Tatlong nakikita ko eh.
Ah, tatlo. Nakatago, no? Kasi may bubong na.
Ah, baka naman sa Sogo dyan, sponsor naman ako, isang piraso lang oh.
<laughs>
Ah.
Yan, picture na picture. Kaya pinagbibigyan ni Diwata ang kanyang mga supporters, suki, fans, followers na magpa-picture sa kanya, no? Ayan. Bro! Ayan. Ay pa. Ayan. Ayan yung kay kasama dati ni Diwata sa tulay. <laughs> Ah, di ko kukunan.
Hello! Good morning! Once again, this is Fiona Andrada. Just call me Godiva.
So, ano yung ginagawa mo ngayon, Madam Fiona?
Diba? Sabi ko nga sa, uh, sa interview dati, di ba? Kapag kailangan ng, kailangan ng tulong ni Diwata, nandito lang naman kami.
Ah.
Ngayon, uh, nag-ano ako ng buhangin, tinatambak namin sa mga mantika-mantika dun sa likod. Para mawala ang mga squatter.
Ah, ayan. <laughs> Yan, thank you, Madam Fiona. So, yan yung support mo kay Diwata.
Ha?
Yan yung suporta mo kay Diwata. Yes. So, ayan si Madam Fiona to the support kay friend niyang si Diwata.
Diba? Saka nakakita, di ba?
Oo.
Bilat, nagpapala.
<laughs> Yan, yan pala mga kaibigan ang binigay, hindi nagpahuli. Ang hotel na Sogo. Ilan binigay niyan, sir? Tatlo?
Alin?
Yung ganyan payong.
Sa dalawa. Tatlong nakikita ko eh.
Ah, tatlo. So, nakatago, no? Kasi may bubong na.
Ah, baka naman sa Sogo dyan, sponsor naman ako isang piraso lang oh.
<laughs> Tsaka damit.
Oh, may card ako dyan oh. May card ako, lagi na ako doon oh.
Ah, namigay din ng card. Ah, may discount. Ah, may da- Ah, may damit din? Hmm. So, ayan.
So samahan nyo na ng ano, long sleeve na t-shirt.
<laughs> So, ayan. Tatlong payong binigay. Tapos, yung dalawa nakatago. Tinago yung dalawang payong na Sogo kasi may bubong na nga. Ayan. Tapos, mayroon din pala daw t-shirt. Ayan. Ayan. So, hanapin natin yung iba pang payong. Pala, palagay ko tinago. No? Tinago yun. Ano yun? Mm. Ang tigil niya ng light. Dito yun eh. Oh. Hmm. Hindi na. Ayan. <laughs> So, ayan. Ayan po yung personnel ng Sogo Hotel. Discount card yan, madam. Yan, mamimigay kayo ng t-shirt mamaya, madam. So, ba't napili nyo si Diwata, madam, na ano, bigyan ng mga t-shirt at payong, di ba? Bigay kayo ng payong.
Kailangan nila eh. Binablog mo yan?
Mm. Ala. <laughs> Uy, ano na naman, guys, yung traffic enforcer. Ah. Kain niya, babalikan pa kaya to. Yan, ayan na yung mga traffic enforcer, guys. Nabuhay na. Yan na mga kaibigan. Yung mga motor nyo kasi. one twenty-nine na lang, te.
Ah. Ah. Maganda yan kasi ano. Ayan, picture na picture. Ayan, pinagbibigyan ni Diwata ang kanyang mga supporters, suki, fans, followers na magpa-picture sa kanya, no? Ayan. Bro. Ayan.
Okay na? Shout out dyan kay Lily Barro sa mga viewers po, sa mga followers ni Lily Barro. Mga guys, mga ma'am, mga sir, mga mga ginoo, ginang, punta na po kayo dito sa Pasay Branch. Nako, napakaganda na oh. Siyempre, ililibot kayo ni Ma'am Lily kung ano na yung itsura ngayon ng Pasay.
Ah. Oo.
Napakaganda na guys. At unti-unti nga daw, sabi ni Diwata, aayusin at aayusin niya yan. Kagaya ng branch Quezon City. Shout out po. Thank you very much and good morning.
Ayan. Ayan yung kay kasama dati ni Diwata sa tulay. <laughs> Ah, di ko kukunan.
Hello! Good morning! Once again, this is Fiona Andrada. Just call me Godiva.
So, ano yung ginagawa mo ngayon, Madam Fiona?
Diba? Sabi ko nga sa, ah, sa interview dati, di ba? Kapag kailangan ng, kailangan ng tulong ni Diwata, nandito lang naman kami.
Ah.
Ngayon, ah, nag-ano ako ng buhangin, tinatambak namin sa mga mantika-mantika dun sa likod. Para mawala ang mga squatter.
Ah, ayan. <laughs> Yeah, thank you, Madam Fiona. So, yan yung support mo kay Diwata.
Ha?
Yan yung suporta mo kay Diwata. Yes. So, ayan si Madam Fiona to the support kay friend niya ang si Diwata.
Diba? Saka nakakita, diba?
Oo.
Bilat, nagpapala.
<laughs> Uulan na naman. Yan. Naantay ni Madam Diwata yung electric fan niyang dalawang malalaki daw para sa mga butterfly. Ayan, busy si Madam Diwata. Tsaka paos siya kaya mahirap interviewin din. Ah.
Uy!
Ay. Oy, shout. Ano ba sticker na yan? Ah, bayad nila? Bayad nila yan? <laughs> Ah, twenty. Ayan, sa isang grupo, twenty sila. Uy, shout out nyo naman dito yung grupo nyo. twenty kayo.
Pero walang discount kay Gayo? Pero walang discount kay Gayo?
So ayan mga kaibigan, tingnan nyo, ang ganda na ng pwesto ng lagayan ng tubig.
Meron siyang mga water jugs dyan, meron disposable cups. Lahat yan po. So, hindi lang siya ano, hindi lang siya.